Si Maria Clara ay anak ni Kapitan Tiago at ng asawa nitong si Pia, pero pinagdududahang lihim siyang anak ni Padre Damaso. Nang magdalaga, ipinagkasundo siya ni Kapitan Tiago sa anak ni Don Rafael na si Crisostomo Ibarra at dito nagsimula ang kanilang love story. Nang magbalik mula sa pag-aaral niya sa Europa si Crisostomo Ibarra, isa sa mga nakakikilig na memorable na eksena nilang dalawa ay mababasa sa 7 kabanata ng Noli Me Tangere na sinulat ni Dr. Jose Rizal, ang SUYUAN SA ASOTEA. Pagkagaling sa simbahan, nagtungo si Maria Clara sa asotea ng kanilang tahanan. Nakatingin siya sa bintana at hinihintay ang pagdalaw sa kanya ng kanyang nobyong si Crisostomo Ibarra nang makarinig siya ng humintong kalesa sa tapat ng kanilang bahay at marinig ang tinig ni Crisostomo Ibarra. Agad siyang pumasok sa kanilang silid para ayusin ang sarili at magpaganda. Nang umakyat ng kanilang bahay si Crisostomo Ibarra, tinawag ng kanyang Tiya Isabel si Maria Clara. May kislap sa kanyang mata na sinabi ni Crisostomo Ibarra kay Maria Clara na hindi raw kumukupas ang ganda nito. Sinagot naman siya ng dalaga na napunta lang daw si Crisostomo sa Europa, tumamis na raw ang pananalita nito. Sinabi ng binata na siya na raw ang pinakamapalad na nilalang. May halong biro na sinagot ito ni Maria Clara na dahil daw ba sa mga babae nito. Tinugon ito ni Crisostomo na dahil ipinasya daw ng kanilang mga magulang na makasal siya sa pinakamagandang babaeng nakilala niya. Binobola mo pa ako, sagot naman ni Maria Clara. Ayon kay Crisostomo Ibarra, labis daw siyang nangulila sa kanyang nobya kung saan tinugon siya ni Maria Clara na higit daw siyang nalungkot at nangulila. May dinukot sa kanyang bulsa si Crisostomo at ipinakita kay Maria Clara. Tinanong niya ito kung naaalala pa raw ba niya ito. Medyo nagulat si Maria Clara sa nakita pero sinagot niya si Crisostomo na iyon daw ang dahon ng sambong na ibinigay niya kay Crisostomo noong naglalaro sila. Isang lumang sulat naman ang ipinakita ni Maria Clara kay Crisostomo at tinanong ang binata kung naaalala rin daw ba niya ito. Yun daw ang sulat na ibinigay sa kanya ni Crisostomo bago ito nagpunta sa Europa para mag-aral. Itinago daw niya ito dahil iyon lang ang alaalang naiwan sa kanyang pag-alis. Humingi ng paumanhin si Crisostomo Ibarra at nagpaalam na kay Maria Clara. Sinabi nitong kailangan daw niyang umuwi sa San Diego dahil bukas daw ay araw ng mga patay. Bago umalis si Crisostomo Ibarra ay binigyan ito ng bulaklak ni Maria Clara para daw alay nito sa puntod ng kanyang mga magulang. Nang paalis ang sinasakyang kalesa ni Crisostomo Ibarra, sinundan pa ito ng tingin ng malungkot at maluhaluhang si Maria Clara. Sa mga interesado sa nilalaman ng aking Komixpage TV, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.